At yun, uh, mapagpalang araw sa inyo mga kalingap. At uh, ayun, medyo natagalan tayo, no, bago ulit tayo nakagawa ng uh, reaction video. At uh, syempre naging busy tayo, no. At uh, yun, uh, bago nga pala ang lahat, ano, uh, kung hindi ka po nakasubscribe sa aking YouTube, uh, please subscribe Kalingap Tony. Ayun, medyo <clears throat> medyo makatipan na lamunan ko at uh, Uh, medyo masama rin ang pakiramdam ko kanina, pero ayan, medyo okay na ako at uh, nakakuha ko ng pagkakataon para makagawa ng isang reaction video, no. Medyo na-late na ako sa kaganapan at uh, kailan ko lang nakita to, no. Uh, itong gagawin ko ng reaction video ay yung patungkol kay, uh, kay Arjean, ano, uh, nagka-problema pala. At uh, yun, uh, ito panoorin muna natin yung uh, maikling uh, live ni Arjean uh, patungkol dun sa issue, no, na kinakaharap niya.
Yung mga tao po kasing hirap intindihin yung ano eh. Eh, sa akin din po kasi, hindi naman po sa pag-aano ha. Kasi po, iniisip ko din po yung aking future. Oh, what if? What if lang to guys ha. What if lang, baka kung bigyan niyo na naman, bigyan niyo na naman ng mali siya, or bigyan niyo na naman ng pangbabash yung salita ko. Sa akin lang po kasi, ito ha, kasi po di ba, minsan na lang din akong i-vlog ni Kuya Edu kasi busy siya. Yun yung ano ko doon. Yun yung ano ko doon po. Di ba po kasi, minsan na lang akong ano, minsan na lang akong i-vlog ni Kuya Edu. So, ito po kasi yun.
At yun nga, no, uh, syempre bago natin umpisa nito, uh, bago na bago tayo tuloy ang mag-react dito sa sinabi ni Arjean, ay uh, wag natin kalimutang uh, suportahan, no, ay yung uh, ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs, at uh, si uh, syempre si Kalingap Rab, ano. At uh, yun, uh, syempre uh, samantalahin ko na rin, no, uh, gusto ko i-congrats yung uh, team ni uh, Kalingap Rab para doon sa kanilang uh, paggawa, no, ng uh, isang serye kung saan isinasabuhay nila yung uh, buhay ni uh, Kuya Val at ni Ate Edna, no? At yun, ano, uh, ito na mapapa-comment lang ako ng konti rito, no, sa sa live ni uh, ano ni Arjean. At uh, may ganun pala, no. Medyo Medyo na ano ako ng konti kay Arjean. Oh, pero hindi naman, no, hindi naman, hindi naman para i-bash siya, no, o uh, putaktihin ng mga basher, ano. Uh, dalawang bagay lang naman yung nakikita ko rito, no, na uh, pa, pwedeng mangyari, pwedeng nangyari. Um, unang-una kasi si Arjean, ano, uh, sa mga hindi nakakilala, no, si Arjean ay uh, scout ni uh, Kalingap Edu at uh, yon, uh, beneficiary ni Kalingap Edu. <clears throat> At uh, alam naman natin, no, sa mga nakasubaybay na si Arjean at si uh, Carla ay uh, magpinsang buo, ano. Uh, ito, ito yung mga, mga posible, no, na mga naisip ko lang naman. Ito ay aking uh, base lang sa aking uh, naobserbahan. Uh, ito ay aking opinion lang, ano. Uh, maaari, no, marahil ay uh, uh, pwedeng naiinggit si, ano, may, may konting selos, wag pala inggit, oh, may konting selos si Arjean uh, patungkol dun sa mga nare-receive ni, ni Carla at syempre yung uh, yung uh, security, no, ni Carla. Uh, pagdating sa usapang uh, financial ay alam naman natin na na marami-rami na, no, na pundar si Carla, tapos marami pa nag-sponsor sa kanya ongoing, at yun sa pag-aaral niya may sumasagot na rin, no. Uh, ito naman kay Arjean ay uh, syempre <clears throat> ang uh, hinaing niya naman ay uh, uh, hindi na raw siya na iba-vlog ni uh, Kalingap Edu at uh, meron daw siya pangailangan. Uh, naintindihan naman natin sa part na yon. Pero ang sa akin lang na, na, na uh, opinion ay uh, uh, dapat nag, uh, nagbigay ka ng uh, konting uh, pahintulot, ano, ni, uh, ni uh, Kalingap Edu, at uh, sana kinonsulta mo muna ang lahat bago ka gumawa ng mga bagay na alam mo namang uh, labag sa rules, no, ng isang beneficiary. At ang usapan naman dyan, hindi ka naman pipigilan, ano? <clears throat> Pero ang usapan dyan ay pagka nagkaroon ka ng sarili mong channel, uh, hindi ka na nila hindi ka na nila uh, beneficiary o hindi ka na nila scholar dahil uh, may possibility na kumita ka na dyan sa channel mo. Ayun, pasensya na, no, ma, ano yung boses ko dahil uh, hindi pa ako okay hanggang ngayon. At <clears throat> yun, uh, nakita ko naman yung mga ano, yung mga yung mga K-Angels, ano, kagaya ni Carla na nagba-vlog na, no, nagba-vlog na rin dahil uh, sa pahintulot na rin niya ni Kalingap Rab. At saka okay naman na eh, okay naman na sila. At <clears throat> uh, yung iba, kung sakali man na magba-vlog, eh, hinihintay nila yung uh, uh, ika nga eh, hinihintay nila yung go signal ni Kalingap Rab uh, pagka okay ka na. Kasi tama naman si Kalingap Rab, uh, yung pagbablog madali na yan kasi meron ka ng pangalan, no? Paano mo paano mo i-establish yung isang pangalan mo kung hindi ka pa nga, 'di ba? Hindi ka pa nga sikat.
uh, wala ka pang pangalan, eh baka mabigo lang din yung yung uh, YouTube uh, ano mo uh, career mo, no, bilang isang uh, uh, vlogger o content creator, no? Baka mabigo lang din or baka mag-expect ka ng ganong ka ka laki ano na revenue, tapos uh, madi-disappoint ka lang, parang ano uh, imbis na may tumutulong sa iyo, uh, nawala, no? Pero diyan naman sa part na yun, eh, hindi naman natin siya dapat i-bash, ano, kasi si Arjean alam naman natin bata pa, tapos uh, wala naman na masyadong gumagabay sa kanya, no? Kaya yun, uh, siguro ano uh, hayaan na lang natin, no, yung uh, desisyon kay uh, Kalingap Edu tsaka kay Kalingap Rab, ano, uh, sana maayos at sana maging okay kasi mabait na bata naman si Arjean. Uh, kaya nagtataka nga ako bakit ganyan siya, yung ganyan sa live niya at uh, medyo ano siya, no, medyo uh, para sa akin ano, parang palaban siya dahil nga ganun. Uh, gusto niya maging independent, kaso nga uh, wala pa sa panahon, ano, hindi pa napapanahon. Uh, may may tamang panahon kasi para doon dahil uh, uh, madali ang pagsikat once nasa Kalingap ka, lalo sa poder ano ni Kalingap Rab. Uh, uh, napakadali, napakadaling uh, kunin yung um, gusto mong makuha ron uh, patungkol doon sa pagbablog o paggagawa ng YouTube. Napaka, ako nakikita ko napakadali. Kasi nga iba yung Kalingap Rab talaga, iba ang Kuya Val, di ba? Uh, yun lang yung pinopoint out nila, ano nila Kalingap Rab, na madali na yan, wag mong wag mong madaliin, wag mong persahin yung sarili mo dahil uh, uh, may mga plano pa kami sa inyo. Parang ganun sa kanya, no? May mga plano pa kami na dapat na gagawin sa inyo, wag muna ngayon. Kaga, ano, 'di ba? Like Carla, uh, ang tagal, no, bago uh, bago nila pinagawa ng ano, halos magwa one year pa lang si Carla, no. At uh, sigurado naman yung ibang uh, mga ka- ka- Kalingap Angels, kaya nga may batch two na, no? Nakakatuwa, kaya may batch two na para para yung mga batch one, eh kumbaga ano na yan, uh, mga ate na, no? Ate ng Kalingap, ate ng Kalingap Angels, at uh, nakakatuwa yung uh, success ng kanilang uh, ng ano ng kanilang love teams at saka ng career nila, no? At, at talaga naman nabago ang buhay, no? Diyan naman sa nakikita ko, wag ka lang mainip at uh, sundin mo lang yung gusto nila kasi para sa iyo yun. Uh, yun kay Arjean, uh, sundin mo lang yung gusto nila at uh, hindi naman sila gagawa ng ikasasama at kapapahamak mo. Pag may problema, uh, yun, tama, itawag mo lang kay, uh, kay Kalingap Edu kasi yun naman talaga eh. No, dapat uh, pinaalam mo ron sa sa yan, sa nag uh, ano sa iyo, nag-sponsor sa iyo na yan ang kalagayan, ano. At uh, yun, maraming salamat po sa lahat at uh, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Kalingap Tony. At uh, yun, um, sana masundan pa ulit ng uh, kaagad ano, yung aking reaction video kasi talagang busy tayo. At uh, syempre binabati ko nga pala yung um, Team Marikina Youth, ano, yung aking uh, aking pinamumunuan, pinamumunuan, yung aking ano, ano ba to, uh, inaalalayang mga kabataan dito sa atin sa uh, Marikina na ayan, uh, babalik natin yung ano, uh, pag-volunteer at saka pag, uh, pagkilos sa community, ano. At abangan niyo yung aming mga projects. Sana, sana magkaroon ako ng time para may vlog ko siya at ma-upload ko po dito sa aking YouTube channel. Na po. At uh, yun, uh, sa, sa inyo po, uh, maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ad, uh, sa mga palagi pong nanonood ng aking mga reaction video. No? At uh, sa susunod po, ayan niyo po, ta, dadalas-dalasan ko na po yung uh, pag-upload ulit para naman na uh, ma-update po kayo sa mga kaganapan dito sa uh, kung nasaan man ako. No? At hindi ko na po pahabain at uh, gabi na rin, magpapahinga na rin po ako para medyo maging okay okay yung pakiramdam ko. At uh, yun, mabuhay po kayo lahat at huwag niyo rin pong kalimutan sa uh, suportahan po si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs at si uh, Kalingap Rab. Na po, yan o, maraming salamat po na God bless po sa lahat. Bye-bye.